Dala bala ng sako na sa taas.
Ka lang, nami ka lang maghambal, di ka gani kabalo masaka.
<laughs>
Ah. Kaya.
Ha, panghulog.
Dapat ang tabi. Balon si dad.
Baliktad na panahon karon guys. Babae nang tigsaka. Lalaki nang nasa ilalom.
Hindi, wag ako na ka.
<laughs>
Ginoo mo gid. Bahaluya ta sa nang obra mo de.
Baliktad ang panahon karon. Babae na ang musaka, di na lalaki.
Sige di bugat ka gid bala.
Na, oh. Na nang harvest nga unggoy guys, nakapula.
Uya ba ko sa imo?
Tambal mo pungangon mo kuha.
Buti ano gusto mo ha, kay hindi siya mahiwa nga daan.
Hindi man ang damo tanami ato sa pinagpunta.
Paghulat de, kademanding ka lang eh, gabidyo ka lang ba?
Are punuan oh. Dire lang ko mukha sa punuan guys oh.
Ah, to puluta to.
Oh, isa ka bilog eh. Ginakaon lang kay kaunggoy ni. O ka ano ni.
Mga na ay turok mga utoy ani kadag ko nga kuan.
Laki na, ulahi.
Lahi pa yung de puluta de ah, grabe man tan.
Hinog na tanan na?
Ha?
Hinog na tanan?
Ang pungango?
Oh?
Naay green na uban.
Siya maluto ra man gyapon na.
Oh, puluta to. May tanaga pulot ginapabayan para isa ka bilog.
Ah.
Ingaw abi. Dahil sa ade.
Taba si Yoyo.
Nanawag ka pa mga bata mga silingan daw ay pahago magpurnit mo.
Amo nang ginahambal. Oh, puluta.
Nah, do damo ta na.
Kaya hindi ka man magsaka, di ko tigpulot.
Kar og tingobon lang ni karon haw.
Hindi oh.
Binihon sa pulot.
Hindi, kay kung gidala mo tong tanan mo.
Wa ano, kahoy ka nga ano, patay na.
Dala mo tong tanan nga sako de.
Tanan nga sako?
Di balandra mo tani da kay para balanta mga bag-o kuha ka.
Ti nagdala nagambal ka na lang, trapal na lang gikuha. <laughs> Kagi banig dire.
Awan to naman kay na ito. May sige ka verse ang una ko.
Baliktad panahon sumong guys. Ako ang tigkaon, siya tigsaka.
Wala ka man klaro abe.
Wa pa ni paniudto guys. Lansones ang paniudton guys, mahal kayong bugas. Ang lansones tag 20 lang kilo.
Sa 5 bal mo bay?
Ah, 5 na ang gali.
Boy ka na.
Mahal man ang bugas guys. Lansones ang atong paniudto ani.
Maglisod ka gid din diri ang iya pungango. De! Pamuluta bala de.
Tingubon lang nga karon.
Busy ka bala sa imo nga pang habhab. Oh.
Wala pa gani ka ka. Pag-harvest sa diya, ila nagbuhuton tanan.
Kani. Maigo pa ulo ko na karon.
Ay, ah.
Panghulog lang. Isahon ra na karon punit lagi.
Di mo wasak di.
Ha?
Oy, saluan na lang iyo. Yo, wala iya bagsak. Ay, hulog lang yapon. Di ka gid ka pasa sa ning mubra, di ba?
Guys, live ta karon sa Claire Pigarido Farm, guys.
Oy! Pero wala ko lang de.
<laughs>
Oh, saluan.
Guys, kapoy man mo saka, guys. Magpatabang na lang mig harvest, guys.
Oy, saluan. Oy, tana, tana laki.
<laughs> Baliktad panahon sa karon, guys. Lahi na ang tigkuha. <laughs> Na, pamunito na na. Panghulog na bala. Bugat siguro ni Mimi ba, bago mabtanog isa ka sako ni.
Tingi.
Ha?
Oh, saluan.
Nagmuno daw papa nga pangtagaan daw ang silingan.
Oy, ipakita mo nga aslay ka da. Oh,
Ah. Ingana pagsalo og lansones, guys, nga isa ka pungango. One hand only. Ah.
Ari pa.
Dogi na basketball oh, guys oh. Oh guys oh, kita mo. Oh, isyat dayon sa sako, guys. Bang! Oh, swak na swak.
Salig lang eh.
<laughs>
Oh, puluta to.
Na, panghulog lang. Kung ibaligya ta nini, makakwarta pa ta. Tapos dakpan dayon ta ni gobernador o ni ano, congressman ah.
Next kong. Isa ka. Okay.
Iyang mangustin to ga triga naman. <laughs> Sa basket.
Mother, kahoy mo.
Ber, lakog lang.
Ari pa oh. Pangahoy na ni.
Hindi na magsunggod me kinaputol.
Ito. Uy, kakabalo. Oh, so, puluta.
Panguro tabla kay para tingbuntag sa kuan.
Hindi ko lang bala magambal. Oh, ito na.
Di ba mapusla ng duha ka bata eh? Pag mapusla ng duha ka bata, <laughs> una na manaka. <laughs> Ang isa ang tingog tas ipo. Pluta ipo. <laughs> Balo ni Papa. Pagtagaan silingan niya.
Ibantay mo.
Bisan kanila nga punuan na tong harbison may, way na. Yan masasa. No?
Teka, video ka pa da?
Uy!
Ay, meron ka rin pa ng bisyo mo.
Ah, saka. Ako na da, urutan na nang nada.
Binlan mo man daw ang mga aloy, basi magbalik pag si auntie do.
Sino?
Auntie nga nanguha.
Balik pa gitu eh. Sa Domingo naman itong balik. Paligya niya pa to.
Sana all no garbage lang ang ligya.
Mulog kami ha. Kuan gid.
Ara ka man na magsalo sa akon.
Sure sure gid.
Karoy ka mo ng pagkalalaki. Kung tunay ka nga lalaki, de.
Ah, mapatabang tabla. Tabang tabla mga bata.